Hit. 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 Hit.
Oh! Ngayon, may iputok akong dalawang klaseng bala. Ang una ay ang 69 grains na Federal Match. Ito yon. At ang pangalawa ay ang 62 grains M855 ball. Ang Federal Match, obviously for competition purposes, at ito naman, panggera or battle purposes. Nakakatama naman itong yung green tip na to or M855 hanggang 500 meters na subukan ko na. Pero itong Federal Match ang siyang pinaka inaasahan pagdating sa accuracy ang pag-usapan. Susubukan natin ngayon. Gagamitin ko siya sa aking M16A2 rifle. Inisyalan ko siya ng 2 clicks up. Sa layong 25 meters, tingnan natin kung ano ang tama niya dito. And then later on, puputok tayo doon sa 100 meters. Gusto natin sa 100 meters, yung maliliit na plate natin doon ay kaya nating magpatama sa dead center. Doon ako sa bandang bunganga. Tignan natin kung point of aim, point of impact to sa layong 25 meters. Ang gusto natin ay may patama sa bunganga. Verify target. So, titingnan natin kung saan ang tama doon. Mababa siya ng 1 inch.
Opo, sir.
Ngayon, i-shot group ko sa layong 25 meters. Doon sa V ko siya i-aim, no? Natin. Yung victory andun sa pinakagitna. Yun ang pinaka-bullseye. So, let's see. So, nakita natin dito, isa lang yung may walay. So, ganyan kaastig yung shot group niya. Okay, so from here, subukan natin sa layong 100 meters. Dito pa rin ako mag-aim. Titingnan natin kung saan ang mismong bagsak ng bala. Okay? Ngayon, nandito na tayo sa layong 100 meters. Ayan.
Kung sa 25 meters, ang patama natin ay point of aim, point of impact. Pagdating sa layo na 100 meters, ay iba na yung trajectory, no? Yung behavior. So alam natin kung ano ang patama sa 25, pagdating sa 100 ay iba. Depende yon sa anong klaseng zeroing target ang ating ginamit. In this case, susubukan natin point of aim, point of impact sa layong 100 meters. Ang tanong, parehas lang ba ang number of clicks dito at saka doon o hindi? So, i-prove natin sa actual na pagputok. Mag-shot group tayo ng 5 rounds and then alamin natin kung papasok ba siya doon sa loob ng V. Pointers. <clears throat> Pagpuputok tayo ng 100 meters, meron ng effect dyan yung wind. May tinatawag na wind drift. And actually, meron tinatawag na wind drift formula. Range times velocity divided by constant. Pero wala man na tayong adjustment na gagawin ngayong hapon na ito dahil ang wind napakabanayad. Wala itong malaking epekto sa lipad ng ating bala. Whew. Additional tip, pag puputok tayo, itong butt ay dito sa shoulder blade. Okay? At ang ating mukha, tinatawag na stock weld. Dapat naka-weld dito sa stock. So kung saan ang placement ng iyong mata, yung ating eye relief is around 3 inches yan. Dapat hindi mo bago-baguhin ang mukha mo para hindi magbago-bago yung eye relief. Eye relief is the distance between the eye and the rear sight aperture. Yan ang tinatawag na eye relief. So walang babaguhin, consistent. That will ensure na pare-parehas ang bagsak ng bala doon, given that you are using a match grade ammunition and also a match grade barrel na kagaya nito. Match grade din ba ang mata ni Ranger C? Malaman natin kung magtabi-tabi ang ating bala.
Ang tama kanina ay hitting right, 3 inches ang karamihan. So, ang ating windage ay adjustan natin ng 3 inches. Papunta sa left. Ang papunta doon, right. Makikita naman may right R. So, papunta doon, left. Kapag nag-hitting right, pwede rin kasi na sa aking aiming point, placement of aiming point. But I don't know. I will maintain my aiming point. At ngayon ay nag-adjust ako ng 4 na click papunta sa left. Whew!
Nasobrahan, sir.
Ha?
Nasobrahan, sir.
Ilan?
Nagsobrahan. Nagkaliwa ka na, sir.
Ilan?
Naging 3 inches ng kaliwa, sir.
<laughs> Nag 3 inches kaliwa?
Shot group naman, sir. Pero nag 3 inches kaliwa, sir ko na, sir.
<laughs> Sobra. <laughs> Ibig sabihin, baka doon sa pangit na pwesto ko kanina, hindi maganda kaya binago ko, ginawa kong pahaba.
Yes, sir. Nagkaliwa ka na, sir. Sumobra, sir.
Okay? Kumaliwa, may 4 ko isa. Karamihan ay nasa ring 5 pa rin, pero hitting left ako, ring 5. 4, ibalik ko. Dapat hindi ako nag-adjust, ibig sabihin. Kanina, very awkward yung aking shooting position. Kaya ginawa ko, binago ko ngayon. So, I am more comfortable. So, maybe the reason why nag-hitting right siya, dahil hindi kagandahan ang aking shooting position. Pag bawat putok ko, pupunta sa right. Yan. Dapat very comfortable shooting position. Okay. Whew. Ay, wag ko lang kung hindi ka pa sumentro. <laughs> Ano ron?
Bumalik sa kanan, sir.
Kanan naman.
Opo, sir. Pero may isang victory, sabay isang may mababa sa 4, sir.
Oh, tapos?
Tapos may 3 din, sir.
Ah, grabe naman.
Nagwindang-windang yung tama mo, sir.
Ha?
Meron sa tuhod, sir. Linya ng 3, linya ng 4. Right, yun, sir.
Mukhang ayaw nung bala na yon yung ano ko ah. Balahan natin ngayon ng green tip.
Green tip, sir. Yes, sir.
Green tip. Ayaw yata niya yon doon. Sige, buka natin green tip.
Nagganon-ganon.
Oh, magulo ang aking bala. So titingnan natin kasi bumalik na naman sa kanan. Bakit ganon? Ito, nanalo na to noong nakaraang competition eh. So subukan na natin ngayon. Balik tayo doon sa ating paboritong green tip, M855 ball, 62 grains. Baka naman dito ang sikreto. 3 rounds. Ah, bigyan mo ko na isa pa. May bala pa. Bigyan mo ko bala na.
Di, ito, Sanchez, bala. Doon sa ammo box.
Yan, nagre-ring. Kaninong <coughs> ammo box, ammo box. <coughs>
Dun, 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 dun.
Yan, yan. <coughs> Ay, nako. Hindi mo alam paano buksan yan, ah. Buksan mo, yan.
Lan, sir.
Damihan mo lang. Yan yun, maingay.
Water up, sir. Firing!
Green tip. Tingnan natin kung anong mangyari. Kung magtabi-tabi ba? Ha! Whew!
Sir, 1 o'clock, 3 inches.
Ha?
1 o'clock, 3 inches.
Anong 3 inches ang ano?
From victory, sir. 1 o'clock.
Pero gaano ka?
Sir, 5, sir. May isang victory, sir.
Puro 5 siya. Puro ring 5.
May isang victory, sir. Tapos, shot group, sir, mga 2 to 3 inches, sir.
Ah, puro 5. Puro 5. Isang victory, puro 5. Oh, isang victory. Mas maganda pa tama nitong ano?
Yes, sir.
Hindi makatarungan yan. Green tip. Mas magandang tama. Ano, hindi yata ano. Pero sa katotohanan lang, may mga baril na namimili ng bala. Pero ay, hindi ko napansin na itong baril ko na to since 2007 yata. 2007 ko nabili ito. Since 2007, wala akong maalala na namili ito ng bala maliban kung napakapangit na ammunition. Ito i-green tip ko yung lahat ng bakal doon. Lahat ng bakal.
Tingnan natin kung kaya natin mag one shot, one kill.
Firing!
One,
Hit! Hit!
Two,
Dead center.
Three, four.
Hit! Gitnang gitna, sir.
Haha, ubos. Ngayon, <laughs> subukan ko sa match ammo kung tatama ako.
Gitna, sir.
Alright.
Firing!
Spotter ready.
Spotter stop, sir.
Tingnan natin kung one shot, one kill pa rin tayo.
Hit! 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 Hit!
Oh! Tabi silang dalawa, tama ah.
Gitna pa din, sir.
Ha?
Gitna-gitna naman, sir.
Ah, okay naman. Baka mata ko lang. <laughs> Kung ano-ano sinisisi ko, baka yung mata ko yung may problema. Oo, yung aking kalabit. Baka kailangan lang ng practice kasi ang isang alibay ko actually, meron akong frozen shoulder dito sa kanan, oh. Pag nakaganon ako, masakit. Kasama sa 1001 alibay. So napatunayan ko ngayong hapon na ito na sa layong 100 meters, kayang tumama ng dalawa. Kaya lang nung nagpapel ako, ay tumatama siya ng hitting right as compared doon sa M855 ball. Same setting sa sights. Pero para mas ma-validate, gusto kong pumunta doon sa Marksmanship Training Center. May magandang range doon, flat. And I will evaluate both ammunition once again sa layo na 100, 200, 300, 400, 500 para i-validate ko talaga kung alin dito sa dalawang bala ang gagamitin ko sa actual competition. Kita-kita tayo.